So, hello, hello, hello guys! Welcome back sa channel natin. Today, share ko na naman sa inyo ang therapy na ginawa ko. So, dahil wala kaming swimming at hindi rin ako naka-therapy massage, so ito lamang ang gagawin ko ngayon para na yung mga nerves natin magalaw natin. So, update sa health natin, ang pamimigat natin na nandyan pa rin pero hindi na siya as in sobra kabigat yung katawan natin. So, exercise ng konti, ikimbot ng konti para lamang na magalaw yung mga nerves ngayon, yung sa likod ko, antin yung right side ng mga kamay ko at sa ulo ko, yun ang namamanhid. So, kailangan ko lang na may exercise ng konti. At saka mainit na ang panahon kasi sa ngayon kahit na nandito ako sa province. So, ito lang gagawin ko, pakunti-kunti. And then, tomorrow, mag-swimming tayo. Kasi sa swimming, mas magalaw ko yung lahat ko ng mga nerves. So, at saka maganda yung pakiramdam ko once na makaswimming ako kahit isang oras lamang na makatakbo-takbo ka sa tubig, makagalaw-galaw yung mga kamay mo, magagaan yung pakiramdam ko. Matagal bumalik yung pamimigat niya. So, sa ngayon, itong pagsayaw-sayaw ko, isa lamang ito sa way para na makagalaw yung mga nerves ko at saka mabawas-bawasan ng konti kahit papaano yung pamimigat.
Wala ko shampoo. Sa bagay, twice a week lang naman ako nag-shampoo. So, update tayo sa health natin. Kakatapos na natin mag-exercise. Ano, wala akong swimming. So, nagsayaw-sayaw lang. And then, dahil mainit, naligo na ako. And then, okay-okay na yung pakiramdam ko. At the same time, hindi pa rin ako uminom ng mga gamot ko. Wala akong ininom. Pero mamaya-maya konti ang vitamin B lang ang inumin ko. So, titingnan natin hanggang sa pagdating ng sunod kong check-up kung ano ang magiging health status natin. Also, yung aking pilay. Susunod na linggo na naman tayo mag-therapy. Bukas, maliligo na naman ako sa dagat. Doon na naman ako mag-therapy bukas.
So, kailangan lang natin na mag-exercise na mag-exercise. Kasi sa tingin ko guys, yung naramdaman ko, yung pagka-blood clots ko, yung na-stroke ako, daan ata ito sa lime ko, sa pilay ko na. Yung parang sinasabi nila hindi makapasok yung oxygen o hindi makadaloy na maayos yung dugo. So, yun ata ang nangyayari sa akin. Kasi sa mga result ko sa laboratory ko, lahat is clear eh. Clear naman lahat. And then,
Lately na na-hospital ako, ginresetahan ako ng atorvastatin. So, tuwing uminom ako, nanginginit ako. So, I think wala naman akong sakit sa puso. Ano. So, ngayon, ilang days na. 6 days na na wala akong atorvastatin, hindi ako uminom. And then, yung telmisartan ko pangalawang araw ngayon kasi mababa naman yung BP ko kaya hindi ako pinapainom ng ano ko. Basta mag-ingat lang ako at saka sa mga kinakain ko, ganun din yung hindi ako nagtatrabaho. Wala akong ginagawa, pahinga lang na pahinga. Magbibidyo-video, matulog, ganun. Yung exercise ko pag magluto-luto ako ng konti o kaya maglaba-laba, pero paa naman ang nilalaba ko, yung makilos ko lang yung mga nerve ko, yun ang ginagawa ko. But yung pinakamaganda talaga yung swimming. Swimming talaga yung pinaka the best sa naramdaman ko. For now, may kunting pamimigat yung tangkugo ko yung dito. Pero mababa yung BP ko, and then yung lumo ko. Yung naramdaman ko yung sa pilay ko, nandyan pa rin siya. Yung something na nag-ugmod, anong tawag doon? Something na may kumikirot pa siya. So, I know na pilay ko yun. So, bukas maligo muna ako sa dagat, mag-swimming therapy ako. Yung ginagawa ko mag-swimming therapy, yung ina-exercise ko talaga yung abaga ko. And then sa gabi, pahinga muna. Magpabanyos lang ako, hindi ako magpa-massage therapy. So, okay guys, balitaan ko sa update ng health natin for now. Yung allergy ko, hindi nati-trigger dahil nga yung mga pagkain ko is lahat fresh. Dito sa probinsya kasi fresh yung mga gulay at saka isda. Ganon din yung BP ko, hindi siya nag-up and down or hindi siya natitrigger na tataas kasi nga wala akong nakakain na na-allergy ako or hindi naman kasi ako palakain ng mga mataba, yung puro mga fresh na isda at saka gulay lang. So, noong 17, noong 18 ako dumating dito, April 18, and now, May 1, so half month na ako dito sa probinsya. <sighs> Thank you so much kasi nga nag-atorvastatin ko is 6 days na, tapos pangalawang araw na ngayon yung telmisartan ko. Ang hinihingi ko lang na siguro hindi lang ako mapapagod o kaya hindi lang ako ma-stress siguro, ganun, ano, para magiging normal tayo. So I hope so. Thanks God sa mga pangyayaring ito. By the way guys, maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo sa YouTube channel ko. So, sa YouTube channel ko, dyan ako kumikita at dyan ako kumukuha ng mga pa-expenses ko. Maraming maraming salamat sa inyo. I hope na manatili kayo nga manonood para kahit papaano makatulong naman sa akin. O, diba guys? Maraming salamat sa inyo.